Gawing TV ang inyong mga cellphone kung saan pwede kayong manood ng libre at napakalinaw sa kahit anong network dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa. Interesting, diba? Kung gusto nyong malaman, make sure na tapusin nyo lang ang video. At wag na rin kalimutang itap ang follow button sa tabi ng aking pangalan, tapos na po ba? So tara, let's go. Unang una mga kabox. Punta muna tayo sa ating Play Store. Search lang natin ang VLC for Android. Ito po yung logo niya guys. Mayroon na po siyang 100 million downloads and 1 million reviews na nagsasabing maganda ang application na ito kasi dito safe tayo, walang ads at free pa, meaning walang bayad. Install lang natin. Pag na-install na, click open. E-tap ang next. Click allow. Din next. Tapos done. Dito mga guys, kung nakikita nyo tong more sa ibaba, tap lang natin. Then pindutin ang new stream. Tapos punta tayo sa Chrome. Search natin ang GitHub IPTV playlists. Then pindutin ang unang web link na lumabas. Tapos scroll up nyo lang, hanapin nyo sa ibaba ang playlists. Pag nakita nyo na, tap nyo lang. Scroll up ng kaunti. Then dito sa group by country, pindutin ang expand. Tap lang natin. Pag natap na, scroll up nyo lang, hanapin nyo ang Philippine scene sa Pilipinas tayo manood ng television. Pag nakita nyo na, slide nyo lang pa left side. At i-copy nyo ang link. So highlights lang natin. Then copy. Tapos balik tayo sa ating VLC at i-paste natin dito yung link. Remove lang muna natin kung may link na naka-display. Tapos paste nyo dito yung link. Then pindutin ang send icon. E-tap ang next. Basta dito guys, next nyo lang.
Then close. Pindutin nyo lang yung 3 lines sa upper right side para makapamili kayo ng network na gusto nyong panoorin. Scroll up nyo lang din, mamili kayo dyan. Ang kagandahan, walang ads na lumalabas at napakalinaw pa. So ganun lang guys, kadali gawing TV ang inyong cellphone. Sana nakatulong sa inyo ang video. Don't forget to like, comment and share. Kung gusto nyo ang ganitong content, follow me for more.